Ito naman, Department of Labor and Employment, pinabulaanan ang posisyon nito na hindi suportado umano ang panukalang two hundred pesos minimum wage hike. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Pinabulaanan ng Department of Labor and Employment ang pagharang nila umano sa panukalang batas na two hundred pesos minimum wage increase para sa mga manggagawa. Nais bigyang linaw ng naturang kagawaran ang kanilang posisyon pagdating sa usapin ng pagtaas ng ilang halaga sa magiging dagdag pasahod kada araw. Ibinahagi mismo ni Secretary Bienvenido Laguesma, ang kasalukuyang kalihim ng Department of Labor and Employment, na ang paglilinaw na ito ay dahil na rin sa mga nakaraang karanasan. Paliwanag niya, pinaparatangan daw kasi sila na hinaharangan ng ganitong taas pasahod kapag nagbibigay sila ng mga technical inputs hinggil sa pagpapatupad nito. Dahil dito, mariing inihayag ni Secretary Bienvenido na ang kagawaran ay hindi tumututol kung tuluyan ng magiging batas ang panukalang ito.
Gusto ko pong bigyan ng diin, no? Kasi sa mga nakalipas na panahon po, pag nagbibigay po kami ng technical inputs, binibigyan po ng ibang kahulugan. Hinaharang daw po namin o nag-o-object kami. Lagi kong binibigyan diin na kami ay hindi humahadlang, hindi kami nagtutulak, nagbibigay kami ng inputs. Kasi at the end of the day, kami po ang mag-i-implementa eh.
Samantala, tiniyak naman ng naturang Labor Secretary ang implementasyon ng two hundred pesos wage increase kung sakaling maipapasa na ito ng Kongreso. Nilinaw din niya na hindi trabaho ng kagawaran ang itulak, suportahan o tutulan ng panukalang batas. Bagkus, sinabi ni Secretary Bienvenido Laguesma na sila ay nagbibigay lamang ng mga impormasyon sa pagbabahagi ng mga posibleng maging epekto nito sa sitwasyon ng trabaho sa bansa.
Gusto ko pong bigyan ng diin, hindi po trabaho ng DOLE yon. Ang trabaho po ng DOLE, tiyakin na kung meron pong batas, ma-implement. At kung meron pong mga, ika nga, nuances o mga circumstances, consequences, aalalay pa din po kami. Nagbibigay po kami ng mga senaryo sa tulong po ng NEDA at saka ng D T I. Ano ba ang pwedeng maging epekto ng ganitong halaga may kinalaman sa usapin sa employment level, sa inflation rate, at saka sa atin pong tinatawag na G D P.
Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!